May maganda akong balita sa inyo. Alam natin pagka magbe-Biyernes, excited tayo, makapagpahinga. At sometimes yung mga hindi natin matapos sa trabaho, parang dadalhin pa natin sa rest day natin. Tandaan niyo po yung sinabi sa Josue 21:45. Wala ni isa sa lahat ng mabubuting pangako na ginawa ng Panginoon sa sambahayan ng Israel ang hindi natupad. Lahat ay nangyari. Ito pong verse na to, maaaring sabihin niyo para to sa mga sambahayan ng Israel. Pero po the same God who made the promise to us is the same God din po na nagbibigay ng pangako sa atin basta tayo ay may relasyon sa Kanya. Ang ganda ng sinabi po na to, no, wala raw ni isa. Ibig sabihin, ang Diyos po ay tapat sa Kanyang mga pangako. Yung laging binabatikos ni <laughs> Brad Ted at ni Chacha ng mga nangako nung eleksyon, nasa na po ba ngayon, di ba? Yung mga bumoto, ayan, yung mga lagi natin sinasabi na naniwala kayo, na may unity and all, nangako, pero nasa na po ba kayo? Kayo ngayon dyan nagbabangayan sa mga comment section natin. Pero po, iba tong Diyos natin. Hindi to nangako na sumayaw, na kung ano-ano lang pag-eleksyon, nagkakamay, kasama yung mga mahihirap pag-eleksyon. Lahat gagawin, basta eleksyon at ipapangako. Pero pag nakuha yung boto natin, hindi naman lingid sa kaalaman natin to, wala na. Hindi na natin mahagilap. Pero iba po ang Diyos natin. Lahat daw po ng pinangako niya, lahat ng magagandang pangako ay natupad at lahat ay nangyari. Ano po ibig sabihin na to? Maisasandalan natin ang pangako ng Diyos. Ibig sabihin, maaaring hindi mo man nakikita ngayon yung pangako niya sa marriage niyo, sa family niyo, sa sakit na pinagdadaanan mo ngayon. Maaaring nakikita mo parang hindi naman totoo yung pangako ng Diyos. Hindi pa po tapos ang laban. Siya po may hawak ng beginning at ng ending. Kaya sabi, He is the Alpha and the Omega. Ibig sabihin po, hawak niya anything na nangyayari in between. Ang labanan lang po, patuloy ba tayong aasa sa Kanya? Dahil pwede mong sandalan ang Kanyang mga salita. Pwede mong dalhin sa bangko, kumbaga, no? It's as good as cash. Ang labanan lang po talaga is, mananatili pa tayong tapat sa Kanya hanggang sa huli. Kaya kung kayo po ngayon ay may pinagdadaan ng matindi at pinangahawakan mo ang pangako ng Diyos, kapit lang po kung nakikita mo hindi pa nangyayari dahil ang Diyos po ay tapat. Maaaring hindi sa panahon mo, maaaring hindi sa timing mo, maaaring hindi nga sa kapamaraanan mo. Pero ang Diyos po ay mananatiling tapat para sa ikabubuti ng lahat, hindi lang para sa atin, but sa pangkalahatan. Tapat po ang Diyos. Again, ulitin ko po, Josue 21:45, wala ni isa sa lahat ng mabubuting pangako na ginawa ng Panginoon sa sambahayan ng Israel ang hindi natupad. Lahat ay nangyari. Tayo po'y manalangin, Panginoon, salamat po dahil ikaw ang Diyos that is the same yesterday, today, and forever. Hindi ka po namimili ng nasyon, hindi ka namimili ng race, hindi ka namimili, Lord, ng kulay ng balat. Lord, ikaw ay Diyos na may tapat na pangako sa aming mga anak mo. Kaya ang labanan lang, patuloy ba kami hahawak sa iyo? Or tatawid kami sa linya na hindi namin dapat tawirin para makuha yung mga blessing. So Lord, salamat po sa mga taong nagtitiis. Ngunit Lord, merong lakas sa gitna ng laban na ito. Bigyan niyo sila ng peace and strength, Lord God, in the midst of challenges. At patuloy pa kami umasa sa iyo sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.